Good morning po, mga kabanana. Pakain po tayo bago po maligo at pumasok sa trabaho. <clears throat> Ito po ang gagawin kong inahin. Yan po, mga kabanana. Oh. Tapos ito po yung isa. Bali dalawa po sila. Yan po, mga kabanana. Ito po ay gawin kong barako. Yan po. Yan po, mga kabanana. Pambarako po yan. Yung unang ano ko po, mga kabanana, yung unang biik ko po na baboy na palagi pong ina-upload sa inyo ay hindi po nagbuntis. Kaya ibinenta ko po. Tapos bumili po ako ng dalawa. Dalawa po sila. Ito po. Ito po yung isa na ba binili ko. Yun po yung isang ikalawang binili ko po. Yun po. Yan. Mestizo lang po ito, mga kabanana, itong gagawin kong barako. Yung pinapakain ko po sa kanila ay ano, Madre de Agua na sinaing at saka langka. Yan, mga kabanana. Kahit paano kumakain naman sila. Mga higit isang mga 1 month old pa lang po ito, mga kabanana. Mga biik po. Po yung isa. Pero malakas na pong kumain ng ano, ng sinaing ng mga organic feeds. So bali po, mga kabanana, hinahaluan ko lang po ng ano, ng binili kong feeds, yung mga sinaing organic. Yan, oh. Ito po, mga kabanana, ay pure breed po ito, mga kabanana, oh. Yan po. Pure breed po yan. So, samok. So, yan po. Ito ay mestizo lang. Lahing native at saka may lahing pong ano, breed.